Matagal na panahong hindi nasilayan ang presensya ng singer-actress na si Timmy Cruz o Fatima Angelica Lontoc Cruz sa tunay na buhay magmula nang mapagpasyahan nitong mamahinga muna sa showbiz upang pagtuunan ng pansin ang personal na bagay partikular na sa kanyang kalusugan. Ganun pa man sa kabila ng pagkawala niya sa showbiz at ngayon ay nais niyang bumalik sa sirkulasyon. Ngunit ano nga ba ang nangyari sa kanya? The Philippines Showbiz List presents Ano ang nangyari sa showbiz career ni Timmy Cruz? Singing career. Dekada 80 nang pasukin ni Timmy ang entertainment industry bilang isang mang-aawit. Sa isang interview noon ay ibahagi niya na bata pa lang ay naroon na ang pangarap niyang maging isang professional singer balang araw. Pero isa sa masasabing daan na nakatulong sa kanya kung paano nakapasok sa music scene ay ang kanyang shampoo commercial, kung saan nagmarka ang kanyang mga ngiti na ayon nga kay Timmy, ito ang puhunan niya sa showbiz. Katunayan na naturang TV commercial ang nagbigay sa kanya ng kumpiyansa na subukan ang kanyang swerte sa isang recording studio. Ginamit niya ang pagkakataon sa pamamagitan ng paghahanap sa phone directory at dito ay natagpuan niya ang Vicor Music, isa sa pinakamalaking recording label sa bansa. Una siyang napanood sa programa nina Martin Nievera at Pops Fernandez. Minsan din siya naging substitute ni Pops hanggang sa dumating ang hindi niya inaasahang pangyayari na siyang bumago sa takbo ng kanyang buhay. Habang nagre-record ng kanta para sa parehong TV show, ayon kay Timmy, biglang may lumapit sa kanya sa recording studio at tinanong kung siya ba si Timmy Cruz at sinabing may kanta daw ito para sa kanya. Nang ibigay niya sa kanyang manager ang naturang kanta at pinatugtog ito, intro pa lang daw, sinabi na niya na ito ang awiting nababagay sa kanya. Hindi nga nagkamali dahil ang kantang ito na may titulong Boy ay talaga namang sumikat na nasundan pa ng ilang hit songs tulad ng Joke Lang at Tingin. Nagpatuloy si Timmy sa kanyang singing career kung saan ay naging guest siya sa mga variety show at pag-oorganisa ng mga concerts. Acting career. Maliban sa husay bilang mang-aawit, nagpakitang gilas din si Timmy ng kanyang kakayahan sa aktingan. Pero aminado siyang ang pag-aartista ay ni minsan hindi niya pinangarap. Katunayan dahil sa pag-angat ng kanyang kasikatan, dumating ang mga alok sa kanya upang subukan ang pag-arte. Kwento ni Timmy, minsan nagkausap sila ng nooy presidente ng Vicor Music na si Vic Del Rosario at sinabihan siya nito kung bakit hindi niya subukan na mag-artista na kanya namang tinanggihan. Pagtatapat ni Timmy ng mga panahong iyon ay wala talaga sa isip niya ang maging aktres at ang tanging nais lamang ay maging singer. Ganun pa man, kinuhang hamon ito ni Timmy at sumali siya sa isang acting workshop kasama ang kilalang direktor na si Laurice Guillen upang ihanda ang sarili para sa future roles. Dala ang mga payo na yon na tumulong sa kanya na makapasok sa mundo ng pag-arte.
Unang tinanggap ni Timmy ang mga papel sa light comedy kasama sina Herbert Bautista at Jimmy Santos. At sa huli, sa serious drama kasama si Dina Bonnevie. Mula nga sa isang papel na ginampanan ay nasundan ito ng nasundan. Hindi nga daw niya alam kung paanong nangyari, basta ay nag-click na lang sa kanya ang larangang ito. Masasabi ngang namayagpag ang acting career ni Timmy, lalo na sa big screen kung saan ay ilang pelikula ang nilabasan nito. Kabilang nariyan ang Commander Bawang, Pangarap na Ginto at Sarah Balabagan Story. Siya rin ang naging leading lady ng mga kilalang showbiz personalities tulad ng yumaong movie king na si Fernando Poe Jr. sa 1991 movie na Batas ng 45. Noong 1995 naman ay nakasama ni Timmy si Eddie Garcia sa pelikulang Alfredo Lim, Batas ng Maynila, at si Joey De Leon sa 1988 movie na She-Man, Mistress of the Universe. Huli siyang napanood sa big screen sa pelikulang The Bride and the Lover noong 2013. Maliban rito, napanood din si Timmy sa ilang programa sa telebisyon tulad ng Marinela, Lobo at sa ilang episodes ng Maalaala Mo Kaya. Marami din siya nagawang teleserye sa Kapuso Network, kabilang na nga riyan ang Villa Quintana, Halik sa Apoy, Sinner or Saint, Daldalita at My Faithful Husband. Huling napanood si Timmy sa GMA drama series na Once Again noong 2016. Surviving Cancer. Sa matagumpay na takbo ng karera ni Timmy, noong 2016 ay bigla siyang nawala sa limelight. At sa isang interview kamakailan lang, ibinahagi niya ang rason sa paglisan niyang yon ay dahil sa pakikipaglaban niya sa cancer. Kwento ni Timmy, ng taong yon ay may ginagawa siyang teleserye sa GMA at ramdam niyang parang may kakaiba sa kanyang dibdib. Nung una, akala niya raw ay dahil lang sa puyat o dahil sa masyado lang niyang dinidibdib ang kanyang role. Nang magkataon na ang kanilang eksena ay nasa isang ospital, bigla na lang daw naisip ni Timmy na magpa-check up na rin. Naghintay pa raw siya ng ilang linggo para sa kanyang routine check-up na ginagawa niya kada taon. Dito raw, natuklasan na mayroon siyang breast cancer. Aminado si Timmy na hindi naging madali sa kanya na tanggapin ang diagnosis ng doktor, pero wala siyang magagawa kundi ang magpakatatag. Dumaan siya sa proseso bago natanggap ang kanyang health struggle noong panahong yon. Bagamat maliit pa lang ang cancer, nagdesisyon siyang ipatanggal ang isang dibdib upang maiwasan ang pagkalat nito. Sa panahon ng kanyang operasyon, kinuwento sa kanya na ilang mga doktor at nurse ang kumakanta ng kanyang hit song na Boy. Katunayan, naghanda na raw si Timmy noon ng sulat para sa mga mahal sa buhay sa pag-aakalang hindi na siya mabibigyan pa ng pagkakataon na magawa ito matapos ang operasyon.
Ngunit ang buhay at tadhana ay may ibang plano pa para sa kanya. Lumabas siya mula sa operasyon na may ngiti, nagpapasalamat na siya'y buhay. Nakaya niyang ayusin ang ilang mga hindi pa natatapos na gawain at natagpuan ang kasagutan sa mga personal na bagay. Sa puntong yon ay nagdesisyon si Timmy na magpahinga upang alagaan ang kanyang sarili. Nakatulong rin anya ng malaki sa kanyang complete healing ang pagkakaroon ng positibong pananaw. Showbiz comeback. Sa kanyang pagkawala sa industriya, nahanap naman ni Timmy ang iba pang nais na gawin. Higit sa lahat, natagpuan niya ang isa sa kanyang pinapangarap, ang makapagsulat ng sarili niyang kanta. Palagi nga raw ibinibigay sa kanya ang mga kanta ng ibang tao. Pero hindi niya raw talaga ito nararamdaman dahil hindi ito sa kanya. Sa loob ng mahabang panahon, bagamat sumusulat siya ng mga lyrics sa kanyang kanta, kinailangan niya magtrabaho alinsunod sa mga limitasyon na itinakda ng composers. Hanggang sa simulan niyang gawin ang kanyang sariling musika at inilabas sa kanyang tagong talento, ang pagiging kompositor. Ang mga kantang kanyang nilikha ay songs of inspiration, love, hope and peace. Kasunod nga raw ng bakasyon niya noon sa ibang bansa, nang bumalik sa Pilipinas ay naging abala siya sa pag-aaral ng Eastern Meditation sa Brahma Kumaris Spiritual University, isang retreat house sa Tagaytay kung saan ay naging aktibo din siya sa pag-awit. Dito nilapitan siya ng producers ng Flip Music para i-release sa mainstream ang kanyang mga bagong kanta. Sobrang kaligayahan nga raw ang kanyang naramdaman na natupad ang pangarap na maging isang composer. Ayon pa kay Timmy, paano niya tatawagin ang kanyang sarili na tunay na artist kung ang gagawin niya ay mag-interpret lamang ng awitin ng ibang tao? Isa pa raw na nag-inspire sa kanya ay ang talented singer-composer-actor na si Ogie Alcasid. Sinunod niya ang payo nito at walang tigil na sumubok hanggang sa nakagawa siya ng sariling musika. At matapos ang 7 taong pamamahinga sa showbiz, tuluyan na nagbalik si Timmy. Sa isang media con, inilunsad siya bilang bagong talent ng Artist Circle. Ang kanyang comeback Christmas single, ang All I Want Is You, ay sarili niyang komposisyon. Sa ngayon, may mahigit 20 self-composed songs na si Timmy na mapapakinggan sa iba't ibang digital platforms. Bukod sa pagkanta, nais din makabalik ni Timmy sa pag-arte. Anya, bagamat ilang buwan lamang matapos siyang madiagnose na may breast cancer, ay natanggal na ang bahagi na mayroon nito. Kinailangan pa rin niyang maghintay ng 5 taon bago tuluyang bumalik sa pag-arte. Hindi naman daw siya sumailalim sa kung anumang chemotherapy pero may maintenance medicine siya sa loob ng 10 taon. Talagang hinintay niya raw ang 5 taon pero umabot ito ng 7 taon dahil sa pandemya. Nang mabigyan ng go signal ng kanyang mga doktor ay sinunggaban na niya ang pagkakataon na makabalik sa showbiz. Kung siya ang tatanungin, gusto raw ni Timmy na maging bahagi ng isang serye na mala-Korean novela.
Samantala nang matanong tungkol sa mga aral na maaaring makuha ng iba mula sa kanyang kwento, anuman ang kanilang kinakaharap na mga pagsubok sa kalusugan o hindi, binigyang diin ni Timmy ang pangangalaga sa sarili. Inihayag din niya ang kanyang intensyon na suportahan ang mga taong may mental health struggles sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanyang kwento ng pag-asa, kaligayahan at kapayapaan. Tinapos ni Timmy ang kanyang mensahe ukol sa pananampalataya. Anya, there is hope and God is truly there. God is always good.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!